Mensahe nimo sa taga Cebu. <laughs> Madayaw Cebu.
Opo. Ah, nagapasalamat ko sa tanan mga taga Cebu City o uh, Cebu Province sa ilahang pagdawat sa ako dinhi karon sa akoang pagbisita ah, dinhi sa inyong lugar. Di na maihap kung kapila na ko nagbisita dinhi, pero pasalamat ko nga mainiton gihapon.
<laughs> Balik.
Ah, kanunay permente ang pagdawat sa ako dinhi og magpasalamat ko sa ilahang suporta mga tiga ah, syudad sa Cebu sa suporta nila sa team ni ah, Mayor Mike Rama ug ni Vice Mayor Dondon Hontiveros ug sa tibuok nilang ah, slate sa konseho.
Human diri, Vice, na kay mga adtunon pa uh, within diri sa Cebu.
Ah, kanilang tanan, ah, ang ako ang pag-uban sa ilaha isip pagpasalamat sa mga taga Cebu sa ilahang padayon nga suporta sa akoa, ah, sa opisina sa ah, Vice President and um, giubanan nako sila sila nang kampanya, ako nagpasalamat. So balik ah, Thanksgiving ako ah, ilaha kampanya.
Bisag asa, Vice, grabe kayo ang mga tao mosinggit kay Duterte kay uh, taywa bitaw sa kwan ron. So uh, kuan na to, Vice. So marag uh, reaction pa na to sa grabe kay init nga og kuan sa mga tao nga kuan gyud gusto gyud sila uh, uh, kuan sa mga grabe ang suporta sa mga Duterte.
Sa mga panghitabo.
Opo. Ah, well, mauna siya, mauna siya ang ah, hinungdan kung ano ah, nagatuyo ko, nagabisita ko, nagatuyo ko sa barangay, ah, handshaking gyud personal sa mga tao kay ah, gusto nako nga mapaabot sa ilaha personal ang pagpasalamat uh, nabisan sa unsa kahugaw sa politika, unsa kagrabe ang pagdaot, wala gihapon mawala ang pagtuo ug pagsalig ah, sa mga tao sa akoa, sa amoang opisina. Importante na siya sa mga employees, no, sa Office of the Vice President, sa ilang moral nga naa ang katawhan nga nagsuporta sa ilahang trabaho o sa amoang mga proyekto.
Mm. Mensahe nimo, Vice President Sara, sa tanan nga mga Pilipino, sa mga nagpangga og sa mm.
Ah, <laughs> um, ang mensahe nako sa ang ah, mensahe ko sa lahat ng kababayan na natin, magkaisa tayo ah, patungo sa totoong ah, tinuod nga kalambuan.
Tanan, tanan oh.
<laughs> Totoo. Oo. Ah, toto, ah, tinuod nga kalambuan. Ah, karong yung maabot na pinili ay paminaw nato ang mga saad sa mga politiko.
Mm.
Unya tan-aw nato kung unsa ang iyahang nabuhat kaniadto, unsa iyahang kapasidad, unsa iyahang abilidad. Ah, dili lang ta moboto tungod kay Pareho ana, ah, <laughs> ginaingon ako pirmi walay makakontra ni ani ah, sa akong pagsulti ni ani. Dili na moboto tungod kay gikan sa political dynasty.
Mm.
Diba dili na moboto tungod kay anak ah, tungod kay Duterte ang apelyido, anak ni Digong. Tanaw na to ang tao. Uh, unsa ba iyahang mabuhat?
Mm.
Unsa iyahang nabuhat? Og ang pinakaimportante sa ta- sa tanan, kadtong nisaad siya ah, sa iyahang mga buhaton ah, para sa ato ang nasod, nahatag ba niya?
Mm. Vice, taliwa sa mga isyu, kontrobersiya og mga ah, dili na to kapugnan nga mga pagpanaod sa imo. Unsa may sekreto, Vice? Gwapa man gyapon ka, Vice.
Ah, ah, ang importante man gyud gyud ana ang imuhang pagtuo sa imuhang kaugalingon, ang imuhang pagtuo sa ah, truth, no? Og ang imuhang ah, pagsalig o pagkuha og kusog sa pagsalig ah, sa mga tao ah, kanimo. So mao nang dako kaayo ang ako ag yung nagahin gyud ko og oras nga magpasalamat ah, sa mga Cebu, sa mga taga Cebu ug dili lang sa mga taga Cebu. Kagahapon gikan mi sa Misamis Occidental, nagpasalamat pud mi didto sa mga uh, kaigsuonan nato.
Ah. Okay. Thank you, Vice.
Salamat.
God bless.
Picture, Vice, picture, picture.
Okay.